Ayan, dyan natin ititimpla tong ating washout intense. Ayan, yan yung ginagamit natin pampaligo. Ayan mga kaibigan, tapos na natin paliguan yung ating mga pabo. Hello mga kaibigan, welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayong araw, magpapaligo tayo ng ating mga pabo. I-ready natin sila for breeding. So magbibigay din ako ng update dito sa ating mga alaga. So feeding time na nila. Ayan sila, yung ating mga bitaw na mga pato at native chicken. So maraming update dahil may nabenta akong mga alaga natin kaya medyo umunti sila. So samahan niyo ako mga kaibigan para magkaroon kayo ng idea at makakuha kayo ng tips sa mga ginagawa namin dito sa aming backyard. Dito pala sa mga alaga natin bitaw mga kaibigan, marami tayong nabenta nung nakaraan. Sa pato nakabenta tayo ng quad o yung 3 hen and 1 drake. So kaya kukunti na yan. Tapos nagpalit ako ng barako, kaya yan pure white na. Doon sa mga nakakatanda nating mga solid subscribers, kulay black and white yung ating pato, yung may batik. Ganun yung barako natin. Ayan kung nakikita nyo yung tatlo, ganyan yung itsura ng barako. So dyan sa mga yan, bali ang original na lang na breeder, ayan yung nasa harapan ng babae. Yung apat, puro anak na yan na napalaki ko na naiwan doon sa nabenta natin. Tapos dito naman sa mga native, nabenta na rin natin yung iba, pati yung may sisiw. So ilan na lang yan naiwan natin dyan. Tapos mangilan-ngilan yung mga palaki nating sisiw. So yan yung update dito sa ating mga alaga dito sa labas. Ayan yung ating mga Red Bourbons mga kaibigan. So pupurgahin natin sila at papaliguan. I-ready na natin sila for breeding season. So saktong-sakto yan, lilinisan ko na rin yung cage nila para maging maayos at malinis. Tapos i-disinfect natin. So ang problema ko dito, sobrang laki niyang barako mga kaibigan. Hindi magkakasya sa timba yan, kaya gagamit tayo ng maliit na drum. At sobrang bigat din. So ayan yung dalawang hen natin. So medyo mahirapan tayo magpaligo mga kaibigan dahil sobrang laki niyan at ang bigat pa. Isasabay na rin natin tong isang extra meal natin na binatilyo mga kaibigan para mag-mature siya ng maayos. Hiniwalay ko pala siya doon sa tatlo kasi nga mag-aaway sila nung matured natin na lalaki. Kaya dyan muna siya habang pinapa-edad natin. At para yan yung gagamitin natin doon sa magiging anak ng ating mga breeders. So ito yung gagamitin natin na pagpaliguan doon sa ating mga pabo mga kaibigan. Yung mini drum. Hindi kasi sila kasya doon sa ordinaryong timba lang dahil ang lalaki nila. Ayan, dyan natin ititimpla tong ating washout intense. Ayan, yan yung ginagamit natin pampaligo. Maraming klase to mga kaibigan. Meron din yung Zero Mite at iba pang brand. Pero pare-parehas naman yan na effective at kung ano yung available sa poultry supply ay pwede yon. So isasabay ko na rin purgahin yung ating dalawang pabo kasi napurga ko na yung dalawa. So para ready na talaga kapag binreed natin. Ayan mga kaibigan, tapos na natin paliguan yung ating mga pabo.
yung ating mga Bourbon Reds. Nahirapan lang ako kasi sobrang laki nitong mga to. Hindi siya basta-basta mapaliguan kaya hindi ko na na-video. Pumapalag sila. So hintayin na lang natin silang matuyo. Tapos maglilinis tayo ng kanilang mga kulungan. Tapos i-disinfect na rin natin. So i-update ko kayo mamaya kapag tuyo na sila at para maibalik natin doon sa kanilang cage. Ayan, habang nasa labas yung mga Red Bourbons natin, ayan, maglilinis naman tayo nitong kanilang breeding cage. Ayan, kung mapapansin nyo, ang dami ng dumi. So importante na regular nating malinisan tong kanilang mga cages kasi nga pag nag-build up yung mga dumi nila dyan, papamahayan yan ng mga insekto, ng mga kuto. At hazard din sa atin yun bilang nag-aalaga kasi kapag kumapal yung kuto dito mga kaibigan, sobrang kati din yan kapag kumagat sila sa tao. At i-disinfect na rin natin to para sigurado na walang mga viruses o bakterya na pwede natin makuha dito at pwede makuha ng mga alaga natin. Ayan mga kaibigan, nakapaglinis na pala ako dito sa ating mga cages ng ating mga pabo. So ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, natanggal ko na yung makapal na dumi dyan kanina. Tapos na-disinfect ko na yung palibot. Ayan, maliwalas na naman yung kanilang kulungan. So maganda dito kasi naaarawan tong loob mga kaibigan. Kaya nakakapagbilad sila dyan kahit hindi natin pakawalan. Pero may time na binibitawan ko sila para makapag-ranging at makakain ng forages sa paligid. Yung mga damo at kung anong mga dahon. So dito pala mga kaibigan, hindi pa masyado natutuyo ang lupa kasi nga panay pa rin yung pag-uulan. Yung lupa natin dito kulay black kaya nag-a-absorb talaga ng tubig. So kapag dumating yung tag-init, maganda yung lupa na to kasi hindi siya nag-a-absorb ng dumi ng ating mga alaga, natutuyo ng kusa. So pinagtsatsagaan ko ngayong linisan at i-disinfect kasi nga mahirap yung maipunan ng dumi dito. Sayang lang kapag nagkasakit yung ating mga alaga. So dito pala mga kaibigan, may manok dito yung mga pamangkin ko. Ayan, dito nila pinalaga. Mga chabo, tsaka yung, di ako sure kung anong tawag dito sa isang to. Ayan si Rama, naalala ko na. So dito ko sila nilagay dahil wala naman nakalagay dito sa ating second na breeding pen. Ang lalakas lumipad dyan mga kaibigan, umaabot doon sa apunan. <laughs> May dalawa pang manok doon. Nagsama-sama na nila dyan. So pinaalaga nila dito kasi nga maluwag yung space at mas makakagalaw yung ating mga manok. Ang liliit lang yan mga kaibigan sa mga subscriber natin na pamilyar sa mga ganyang manok, yung chabo tsaka si Rama. So meron pala kaming puno ng papaya dito at ayan ang daming bunga mga kaibigan. So dyan tayo kukuha nung ilalagay nating papaya doon sa ating tinola. So tamang-tama yan, di na tayo bibili ng pangrikado. At pupuntahan natin yung kakatayin nating native chicken. So ito pala yung binatilyo na native natin na ating ititinola mga kaibigan. So kung mapapansin nyo, hindi tayo nagpapalaki ng mga anak ng ating tandang na native. Kasi nga may inbreed niya yung lahi dito. So kaya ang ginagawa namin, kinakal namin, kinakatay para siguradong ma-maintain yung magandang size ng ating mga alaga. So ganun yung sistemang ginagawa ko dito.
para maiwasan yung inbreeding. Kasi 100% related siya doon sa mga babae dito na native, at kapag binreed pa natin, eh malaki yung chance na hindi na maganda yung magiging lahi nila. Lagi kong sinasabi na mas maganda yung father to daughter. Kagaya yung mga dumalaga natin dito, mas maganda na maibalik sila sa tatay kaysa mag-breed sila kasama ng mga kapatid nilang lalaki. So sa ganung paraan mga kaibigan, mas mamimaintain natin yung good size ng ating mga alaga. Hindi pa masyado tuyo itong ating mga pabo mga kaibigan, so mag-aantay pa tayo ng ilang oras siguro. So 9 AM pa lang naman, kaya tamang-tama yan. Makakapagpatuyo pa sila ng maayos kasi kapag sobrang init na, may stress din sila. So habang hinihintay natin sila matuyo, magluluto tayo ng tinola mga kaibigan. Kapag nagluluto ako ng tinola mga kaibigan, ginigisa ko maigi yung karne ng manok natin. Hindi ko kaagad nilalagay yung papaya. Tinatanggal natin yung mga dugo dyan sa karne para mas malasa at hindi malansa. So papatagalin lang natin kaunti yan. Kung mapapansin nyo, ayan, nagbabrown na siya. Naluluto na yung loob. So bago natin pakuluan ng maayos, yan, igigisa natin ng maigi para walang lansa kapag hinigop natin yung sabaw. Ayan mga kaibigan, ganyan ang itsura ng ating tinola. So malapit na maluto yan. At ayan, nilalagay ko pala yung dugo ng ating manok mga kaibigan, napakasarap niyan. So maya-maya lalagay na natin yung ating dahon ng sili. So lumalambot na rin yung papaya, ayan kung mapapansin nyo. So nagdidilaw yung sabaw ng ating native chicken. So ayan mga kaibigan, tuyo na yung ating mga pabo. Ayan na sila. So bumabalik na yung forma nitong ating breeder age na male. So ibabalik ko na sila doon sa kanilang kulungan at mamaya-maya papakainin ko na sila. Kaya kakain na muna ako mga kaibigan kasama ng aking pamilya. Ilalagay ko muna sila doon sa kanilang breeding cage. Ayan mga kaibigan, naibalik na natin dito yung ating mga Bourbon Reds na trayo. So iniwalay ko pa rin yung isa nating lalaki para hindi sila mag-away ng breeder age. So ito pala yung pinapakain namin sa kanila mga kaibigan. Breeder pellets, GMP4 with grains na Hagibis Special. So bakit namin nilalagyan ng grains? Para maging balanse yung kanilang diet. Kailangan din kasi nila yun para mas maging maganda yung digestion nila. So ilalagay lang natin dyan.
Ayan mga kaibigan, ganyan lang yung gagawa namin pagpapakain. So balik kanina umaga, hindi ko nga sila pinakain dahil pinurga natin. So kapag magpupurga kayo mga kaibigan, kailangan nyo silang i-fasting. So pwede naman yung ganon, i-skip nyo lang yung pagpapakain sa umaga. Dahil magdamag naman silang walang kinain, kailangan lang mas maganda na walang laman yung kanilang mga butchi para yung epekto ng pamurga ay diretso sa kanilang bituka. So mas mabilis nilang ma-absorb yung pamurga at mas mabilis e-epekto compare sa kapag may kinain sila. So ang tawag doon sa ginawa ko kanina mga kaibigan ay priming. Part siya ng priming, yung pagkukondisyon bago i-breed. So kailangan natin silang i-kondisyon, purgahin, paliguan, turukan ng B-complex para maging maganda yung pagbi-breed nila, maging maganda yung mapuproduce nilang mga sisiw. At dapat wala silang sakit mga kaibigan, walang sipon, walang halak. Kailangan talagang healthy sila. So yan yung preparation na ginagawa namin para mas maging magana sila kumain, mas gumanda yung katawan nila, at mabigyan ng maayos na bitamina yung kanilang katawan. So sa susunod na vlog, bibigyan natin sila ng B-complex mga kaibigan. Tinuturok yon sa pitcho nila. So isa yon sa maganda ring practice dahil mas natutulungan na lumapad yung kanilang katawan at hindi sila mamayat sa breeding. Kasi kapag bugbog sa mating yung ating mga inahin, eh numinipis din yung kanilang katawan. So isa yun para ma-maintain natin yung healthy sila at mas maging maganda yung pag-itlog nila. So kapag binibreed na natin sila, binibigyan din natin ng oral na vitamins. Pwede yung sa tubig, yung mga kaplet. So part pa rin yun ng priming mga kaibigan. So sa mga susunod na vlogs, ipapakita ko yon para maintindihan nyo. So sa ngayon yan muna, papakainin natin sila dahil gutom na. Kita nyo naman mga kaibigan, <laughs> napakagana nila kumain. So kaya ganyan yung feeder nila, yung pinaglumaan lang na container yan mga kaibigan. Kasi masyadong malaki yung ulo nila, hindi kasya kapag maliit. So nahirapan sila kumain. Diyan ko na rin sila pinapainom, hinihintay ko lang na maubos nila yung pagkain. Tapos diyan na rin natin lalagyan ng tubig. Tapos titimplahan natin ng vitamins. So ipapakita ko rin sa inyo maya-maya. So ganyan yung sinasabi ko mga kaibigan. Ayan, pag naubos na nila yung pagkain, nilalagyan ko na ng inumin yan. Tapos diyan ko na tinitimpla yung kanilang vitamins para hindi sila mahirapan uminom. Kasi doon sa mga waterer mga kaibigan, hindi kasya yung mga ulo nila. Minsan hindi sila makainom ng maayos. Kaya napansin ko na kailangan i-adjust natin. So kaya ganyan yung naisip kong gawin para open yung kanilang inuman. So yung mga nabibiling vitamins mga kaibigan, marami yan tulad ng Vitamin Pro. Ang gamit ko ngayon Progency. Halos magkasing presyo pero mas marami. So marami naman vitamins na magaganda. Kung ano yung available sa inyong lugar, okay na yon. Ang importante meron tayong maibigay para sa kanila.
At isa pa pala, kaya ganyan lang din yung ginagawa ko. Kasi every 4 hours, napapanis yan mga kaibigan. So kaya mas maganda na magtimpla ng ganyan, tapos papalitan ulit natin. So wag nyong ibababad lalo na yung maghapon na hindi nyo pinapalitan. Kasi umiinit din yan at isang cause din yon na maaari magkasakit yung ating mga alaga. At lalo na kapag puno na ng dumi, kailangan na talaga natin palitan. So sana may nakuha kayong idea and tips sa ating ginawang video for today mga kaibigan. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting video. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating mga solid subscribers, sa ating mga solid followers, sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat po. So hanggang dito na lang muna mga kaibigan. Ingat kayong lahat and God bless us all.